Ano, Ate Ars? Happy?
Yeah, ganda.
Ayan.
Gawa lang sa lupa.
Ano lang natin ang video to para naman habang maganda pa. <laughs> Ayan.
Kaya pagod na pagod kami lagi. Ang daming ginagawa.
Oo. Halos di na mahawakan ng cellphone sa panginginig sa sobrang pagod. <laughs> Anyway, ito yan. Mas presentable na siya, mas maganda na, and of course, mas matibay. So ito, hindi pa siya nagagawa, bukas naman dahil ang dami namin ginawa. Ayan. O, sige nga, Ate Ernst, anuhan mo nga itong mga kwan natin kung bakit ganito ito kapangit, ganito kahit ka-disorganized.
Ito kasi, inaabot kami ni Bagyong Carina. Unexpected. Akala namin eh, kasi ilang bagyo na rin ang dumaan dito sa amin eh. Kinaya naman. Pero yung Bagyong Carina, ang tindi pala.
Grabe.
Itong tinutungtungan na to, ito. Naging swimming pool yan at bumagsak.
Bumagsak ito.
Bumagsak to.
Ayan.
Wala ito. Tinambak lang namin to. Ang height.
Kasi ano to, may hukay to kasi dito na supposedly ang balak namin dito ay gawin sanang fish pond. So ang laki ng hukay na yan. Buong area na to eh. Doon.
Yan. Kasama tong mga pinagtutungtungan yan. Na lupa yan.
Eh so umano yan. Umarya yung lupa.
Bumagsak talaga to. Buo to.
<clears throat> Yun.
Ito. Hanggang dun. Puno ng tubig. Kaya grabing kaba namin nun dahil sa bumagsak nga ito eh.
Ayan. Binalik na namin yan na ano, tinrabaho na namin yan. Ayan.
Kaya grabing kaba namin baka bumagsak din ang bahay namin nung araw na yun.
Ang tindi nung bukal dito sa ilalim, dyan sa may, dito ka, pwesto ka dyan, tiyan sa may ano dyan. Yan, dyan sa may area na yan. Grabe yung bukal dyan, pumasok talagang tubig ng pagkalaki-laki.
At saka dun mismo sa ukay natin, grabe din yung bukal. Muntik pa yung mister ko dun. Buti na lang nang lumagit nito ang bilis ng akyat niya.
Ayan.
Kasi may hagdanan yan eh. Kasi halos, ano yan eh. Actually, lagpas sa akin. Lagpas pa sa akin yung height nito.
Oo, kasi diyan ka nag-ano na, diyan ka nag-online ano dati.
Lagpas sa akin ang height niyan. Online job.
Online job.
Diyan. Yan ang naging opisina ko.
Diyan siya ginawa niyang office noon, no. Eh, nung mina internet, so tumigil na siya. So anyway, <clears throat> pasada natin tong ano,
Dahil sa gumuho din yon, ayun o.
ayan, <clears throat> yung aming dirty kitchen. Naging dirty pero mas upgraded na siya.
Gumanda na siya ngayon.
Nilakihan na namin yan, nilakihan ko na yan.
Aayusin na namin.
Then, ito, ngayon masyadong disorganized dahil nga sa Nigiba din tong isa. Op.
Dahil kay Bagyong Carina yan, ginuho.
Ayan, sobrang basa. Gumuho. So kaya napilitan kaming naisipan kong ilipat tong lababo doon. Yun. Oh, ngayon, presentable siya at makinis na.
Ganda.
At
Ang ganda sa personal. Ang ganda.
pakibukas mga konti ate yung ano, yung gripo para ano, pangit yung nailagay kong gripo, kung masyadong ano, bukas. Yan, iano ko yan bukas, ayusin ko na yan. Yun. Hop, okay, sige. Okay. Kasi yung dito, ito existing pa rin yung gripo dito, pero not sure kung anong gagawin ko dito. Yan. So, iwasan ko na ito mabasa para maayusin uli. And, ayan. Para lang magkaroon kami ng ano,
Ayan.
magkaroon kami ng konting souvenir para sa aming mga upgrade ngayon, mga pinaghirap namin itong nakaraang ano, bagyo. And of course, reinforcement ng ano, ng bahay, kaya yun yun.
Ayun o, ganda na aking kusina. Ayan, ganyan na siya kakalat. Ito aming mga plato, nagtambakan na.
Eh,
<laughs> Ayan. Since ginuho yung aming hugasan.
hindi naman nakakapaghugas dahil sa ano eh.
Ayan. Oh, tambak na rin lahat.
Dahil sa sobrang ano, sobrang pagod, priority basis.
Oh.
Yeah.
Kaldero nagkalat. Diyos ko. Hindi na namin kayang trabahuin sa sobrang pagod.
Pero bukas, okay na yan. So, itong maganda souvenir ngayon, yung kung anong gaano kapangit. Para susunod na video, baka sakali may maganda naman. Okay?
Yeah.
Ayun. O, sige.
Tsaka sa taas pa natin kanina.
Oo, di ba? Next time yan.
Nag-ano pa kami sa taas kanina dahil nga sa bahay, <laughs> dahil kay Bagyong Carina, ang daming tulo, daming butas.
Oo. Oo, naglagay kami ng ano, nakabili kami ng second hand na yero.
Ayan.
Pinaglalagyan namin ng ano. Kasi hindi nga pala, ano nga pala, yung mga matting pala na ginawa naming ano, bubong, pangit pala yan.
Ayan o. Yung black. Yan, yung black.
Kinakain ng daga dahil sa ano eh, dahil sa may solar panel kasi sa bubong, pinamayan ng daga, kinakain yung ano, yung mga plastic, yung mga rubber.
Tsaka marupok.
Walang. Tsaka ang rupok, ang bilis lang na susunog ng araw.
Marupok.
So walang kwenta. Kaya yun.
Kala mo maganda, matibay. Hindi.
Kabili na kami ng bago, ng second hand na year, kaya yun. Eh, pinaglalagay namin ng ano kanina yung mga butas-butas. So yun lang. Para naman ano, update lang kami ng ano kung gaano ito kapangit and next time.
Video naman kami ng medyo
Pangit pa din. <laughs>
<laughs> hindi bali na. Ito pinakapangit na bahay pero pinakamaganda naman nakatira.
Pero
Oh.
proud kami dahil sa ito, nature lang ang aming bahay, gawa sa lupa.
<laughs> Ayan o. So anyway, ito kasi ano, puro lupa lang yan. Oh.
Puro lupa lang yan na ano.
Ayan. Nanghinayang pa akong putulin yung bayabas so kaya nasa loob siya. <laughs>
Buhay ang bayabas na yan. <laughs> Yan, hindi pa gaanong makinis kasi hindi na namin kayang tapusin.
Ayan. So by tomorrow, ano na naman to, mas makinis nito.
Sunod ulit.
Okay. So paalam ka na, dears.
Bye-bye! Kita-kits na lang tayo.
Bye. Alright.
<laughs> Joke.
Okay. Thank you.